Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Mga Paps, kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan mga Paps. No, so kung tight budget ka at wala ka pang cash, pwede, pwede, pwedeng pwede ang umutang mga Paps. At kung gusto mo naman ng lahatan, mas maganda dahil mas mura ko din ibibigay only for you yan. So ano pang inaantay nyo? Alam ko, <laughs> excited ka na. Yalla, let's go! Yan mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung nakikita nyo, ito parisan na to, ito ay yellow face, yan, na Project Dun Fallow. Alright, no? So ito nakikita nyo malikot na yan, yung nasa kanan. Yan ay Opa Green Ewing, no? At ang gender ay hen. Tapos yung nasa likod naman, yan ay yellow face, visual mga paps ha. Tama ka nang naririnig. Visual, tingnan nyo, solid color oh. Yellow face. Yan, Project Dun Fallow. No, so ito yung yellow face is split Opa DNA cock. No, sobrang solid ng color niya, no? Yan, no, talagang sobrang mura na niyan mga paps. At kung interested ka, pwede ka mag-text o tumawag sa 09531364462. Ito naman, yung yellow face, yan, DNA hen. Yan. Tapos, project ang Dun Fallow mga paps. So, yellow face, Dun Fallow, yung project na ito. No? So, ayan, sobrang ganda niyan. Tinan, maliksi. Alright. Tapos, sure pa ang linyada. Ito yung mga Dun Fallow, no, na project mga paps. Anak to ng back-to-back split Dun Fallow. All par blue mga paps. No, meron tayong violet. Meron tayong mauve. No, so ayan, ang gaganda mga paps. Oh, hala. No, so meron tayong mauve, tor, cobalt, yan mga paps, pamigay. Only for you yan. So ano pang inaantay nyo? Screenshot nyo na, the send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ulitin ko. Lahat ito ay matured na, quality, ready to breed, presyong pamigay, only for you yan. Alright, no? So anak sila ng back-to-back, split Dun Fallow. Alright, no? Tapos dito meron naman tayo mga Project Dun Fallow din, anak din ng mga back-to-back split Dun Fallow. Meron tayong violet, blue, mauve, green. Alright, ayun, mga magaganda yung mga paps. So kung lahatan, mas mura kung ibibigay. Pag pa isa-isa, mura na, pero mas pinamura pa pag lahatan na ang kukunin nyo. So ito ay 8 piraso lang naman to. No? So kunin nyo na lahat para mas makales kayo. Alright, no? So pwede rin kasama na yung cage, kasama na yung purchase. Alright, and purchase kasi nga dalawa yan mga paps. No? So ito lahatan mga paps. So pakyawin nyo na, pwede na kayong magnegosyo or mag-alaga mga paps. No? So meron din tayo dito mga split Dun Fallow. Ito pares na to. Violet tsaka par blue. Yan oh. Nagpapares na sila mga paps, no? Split dan ibig sabihin, anak to ng visual Dun Fallow and split Dun Fallow. Alright, tapos meron din dito na par blue blue. Par blue cobalt, ang ganda ng pagka-blue nyo. No? Tapos green and olive green. Yan, bali ang split dan dito ay 5 piraso. 3 plus 2. Yan, puro split Dun Fallow yan. Tapos ito naman ay split bronze na violet tsaka post bronze na mauve. Yan, proven hen and yung cock ay kakasalang ko lang mga paps, no? So, ayun oh, may egg sila oh. May egg, ay, yun oh. Hindi kita eh, pero may egg sila. Yun. So, dito naman, meron tayong mga, ito, back to back Opa Dun Fallow project mga paps, oh. No, so Opa yung isa, yung isa Fisher. No, so matured na rin to, ready to breed na. Kung gusto niyo ng Opa, ito kunin niyo na. Alright, tapos may mga tatlong bro, ay tatlong Alps 1, no? Na mga inahanda ko lang yan para sa pamoster. Pero ayan, Opa Project Dun Fallow. Presyo pamigay na. No, so ito kunin niyo na to mga paps, oh. Oh, ang ganda na ito. Oh. Back to back split dan, no? No? So, par blue tsaka violet. Alright, tapos ito, blue tsaka green. Par blue na cobalt or torque, tapos green and olive green. Presyong pamigay na yan. No, so ito meron tayong, ito laki ng katawan na ito. Mukhang mangingitlog na rin ito eh. Opa Dun Fallow din ang project ko dito mga paps. No, ganda, laki ng katawan, no? Bang! You know? Blue Ewing, tsaka par blue. Lalaki ng katawan. <laughs> Yan, screenshot nyo na to, mas mura nga to, yung mga parisa natin mga paps. Mga presyo pamigay na yan. No, to, wala na oh. Nahakot pa ni Sir kahapon.
No, tapos ito, proven pair. Sa mga naghanap ng proven dyan, ito, sa mga may ngipin, no? Sobrang mura ko na lang ibibigay nito, no? Hanggang 90% kaya kong ibigay. Parang ibibigay ko na lang talaga sa inyo. <laughs> Par blue, tsaka blue. Proven pair, ibig sabihin ng proven pair, nag-inakay na. Hindi lang basta nag-itlog, kundi nag-inakay na. Kaya kunin nyo na to mga paps, oh. Project Dun Fallow, baka sa inyo na to magbuga ng visual. Alright, no, wala na rin to. Hinakot na rin mga paps si Sir kahapon eh. If I were you, no, this is the best time na mag-breed din kayo kasi nga taglamig na, puro nag-iitlogan na mga paps ng ibon. At kung inaalat-alat ka nung summer o yung tag-init, ngayon ay talagang the best time kasi nga tag-ulan na. No, so all you have to do is to text or call me 09531364462 or message sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, pwede lahatan. Mas mura kong ibibigay mga paps. Lahatan, tama ka nang naririnig, lahatan. No? Cage, stand. Stand mga paps. Tapos yung nest box, yung perch, inuman, kainan, as in lahatan. Tama ka nung idea <laughs> mga paps. Mas mura yon. Etong stand na to, 4 layers yan. Wala na eh, nakuha na yung sa pinakataas eh. No, so ito tinan mo, isa, patungan dito, tapos dalawa, tatlo, apat. 4 layers na 4 stand, no, 4 pieces mga paps. Ibibigay ko na lang mura. Pero hindi yung ano hindi yung pa isa-isa. Dapat lahatan mga paps, no, para mas mura kong ibibigay. Only for yan. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No? So congrats ulit sa mga nabigyan natin ng ibon din. Mga avid subscriber, follower natin mga paps. No? So yun lang, stay safe and God bless you.